Sobrang ipokrito naman itong si Committee Chairman Ace Barbers. Galit na galit din ito sa war on drugs ni PRRD. Kaya pala, nahuli lang naman ang kapatid ni Ace Barbers na dala-dala ang kotse ni Congressman Ace Barbers mismo na punong-puno ng shabualization. You heard it very, very right. Ang kotse nitong si Ace Barbers na minamaneho ng kapatid niya na governor naman ng Surigao ay punong-puno ng shabualization. Nahuli ito kasama ng mga tao. Mga tao ni Barbers. <laughs> Kaya pala galit ka. Kasi negosyo niyo pala yan. Hindi mo naman kasi agad sinabi. Para naintindihan namin kung bakit ka nagagalit. Kung sinabi mo ba agad, eh di sana naintindihan ka namin. Hindi kami para magalit sa'yo kasi kaya naman pala galit ka dahil nga negosyo niyo yan. <laughs> So bumalik na naman. Bumalik na naman ang mga politiko, ang mga narco-politics. Kaya tama si PRRD, kung mabibigay siya ng chance na maibalik sa pwesto, gagawin niya ulit ang ginawa niya, doblado. Ha? Kaya pala galit na galit itong si Barbers, nahuli ang kapatid niya at ang mga bata nila. Madaming shabualization sa loob ng kotse mismo ni Ace Barbers. My gulay! What the fuck? Ganyan ka-ipokrito ang mga tao ito na ano sabi nila Barbers? Sila daw ang ano, boses ng taong bayan. <laughs> Boses ng taong bayan. <laughs> Kayo talaga, what the fuck? <laughs> Grabe.